Miss Jessica Sotto.
Tara na, sumama ka, may kapuso ka. Tara na, may kasama ka, may kapuso ka.
Hi, hello guys! For today's video ay nandito nga tayo ngayon sa Orion, Bataan, dito sa kanilang complex dahil nga na-invite na naman tayong ma-judge sa kanilang basketball tournament. Ewan ko ba, bakit ba mukha ba akong basketballista? Chareng! At eto na nga, papunta na nga tayo, eh, medyo na-late na nga ako dahil nga hindi ko alam na five thirty pala ang call time. Eto na kasi sinalubong ako ni Chairman, o di ba pakaway-kaway pa si Chairman. Dahil nga yun nga gaganapin yung kanilang basketball tournament na invitational, kaya naman sobrang dami. Naabutan ko na nga na nagpa-photo op na yung bawat team dyan. Dahil halos katatapos nga lang ng parada, tapos tinignan ko na rin yung criteria for judging para sa mga muses. Dahil hindi nyo akalain na ang mga muse na maglalaban-laban ngayon ay tumataginting na twenty-nine lang naman. Diyos ko, ibig sabihin twenty-nine teams din ang mga nandito lahat. Kaya naman sobrang dami na tao. Sobrang init, naglalapot na ako. Buti na lang meron kami dalang airtech pa na maliit. At ayan na nga, maya-maya ay pinakilala na at inintroduce na kaming mga judges. O diba, ayan si Bakla, kaway-kaway pa, keme-keme, diba, akala mo artista. Chareng! Grabe nga ang crowd dito sa loob ng kanilang complex dahil sobrang dami nga ng tao dahil nga twenty-nine ang muses, eh di twenty-nine din ang teams. Tapos maya-maya nga, eto na nga naglabasan na grabe, ang gaganda nila lahat. As in mga Diyosa, makikinis, mababango. Ayan, nagsasayaw na sila ng kanilang production number. Nakakalito para tayo nasa Binibining Pilipinas o Miss Universe. Ang dami nila. Habang sumasayaw nga sila, hindi ko alam kung kanino ba ako tititig dyan dahil nga sobrang dami nila. As in talaga busog na busog ang mata ng mga boys dyan. Kaya tuwan-tuwa sila. Pero in fairness naman, halos lahat kamo talaga magaganda, walang tulak kabigin. Parang naalala ko tuloy yung kabataan ko na talagang panay ako nakukuha ang muse. Siyempre, imbento ko lang yun. Kaya naman ay nako, good luck sa aming mga judges. Talagang sasakit ang ulo namin dito at pahihirapan talaga kami ng mga batang to mag-judge. Sa dami baga naman nila eh. Talaga nga abutan kami dito malamang na alas dos na madaling araw, chareng. Ayan na nga maya-maya ang production, nangyari na. Ayan, isa-isa na silang rumampa. At di nga sa kalayuan ay natanaw ko itong foreigner na to na super blonde naman ang buhok, chareng. Shout out. Ayun na nga, pagkayari ay isa-isa na silang rumampa at nag-introduce na kanilang mga sarili-sarili. O, kaway-kaway muna tayo dyan, o, di ba? At eto na nga yung host namin for today. O, di ba? Kaway ka muna dyan. Ganon. At eto na nga, ang mga mata ng mga kalalakihan ay nakatitig na at nakaabang na sa ating mga muses. Dahil nga, talent portion na ang susunod. At si chairman nga ay hindi nagpahuli. Di ba? Nagpasayaw din siya dyan ng jumbo hotdog. Diba? Bet mo yon. At bukod nga sa magaganda, ay naku, kanya-kanya talagang pasabog at talaga naman napakahuhusay sumayaw lahat ng ating mga muse dito. At ang mga muse nila dito, ah, invitational din niya. Kaya coming yan sa iba't ibang mga lugar dito sa Bataan, hindi lang dito sa Orion. O, nakita nyo naman, Diyos ko, pagkasa-sexy, naalala ko tuloy talaga yung Kabataan ko, tsareng. As in, sobrang nahirapan din talaga ako sa pag-score sa kanila bukod sa madami sila. Eh, lahat naman talaga sila ay magaling at deserving. At eto kan sa ate habang nagtatalent, eh, tumawag pa ng backup talaga. At di pa dyan natatapos at eto pa dire-diretso pa rin yung mga talent ng ating mga nagagandahang muses. In fairness, ang babata talaga nila. Pero kung titingnan mo, akala mo talaga mga dalagang-dalaga na at dahil na napakapuputi ang kikinis, nakakabwisit, nakaka-insecure. Ba't ba ganyan ang unfair ng mundo? Tsareng. In fairness naman, eh, hindi ako nainip at nag-enjoy akong panoorin yung lahat ng mga talent nila. At maya-maya after talent nga ay pinalabas na ulit yung ating mga muses para naman sa mga special award at awarding. Ayan, syempre, as judges, nag-award na din ako dyan. Huwag yun ang tanungin kung magkano. Keme, nakakatawa nga dito yung mga S K at sa pangunguna ni Chairman, ah, na-organize nila yung ganitong klase ng event na napakalaki. Ayan, kaway muna yung ating mga kasama, mga judges. Kasi ah, hindi talaga ganun kadali mag-organize ng ganitong kalaki, ah, lalo na napakaraming teams na kasali. At in fairness, walang umuwing talo dahil lahat nga yan ay merong panalo. O, di ba may award din pati si chairman. Lahat talaga sila may award kaya walang uuwing luhaan. O, di ba? Kaya naman for the award na kami and congratulations sa lahat ng winners dyan. And of course, thank you so much kay chairman sa pag-invite sa akin dito.
Chairman, thank you so much. Hello po, thank you po, Miss Jessica Sotto, sa pagpunta dito. Maraming salamat. Thank you po.